So good afternoon mga ka-Farmer Choice. So ngayon nandito po tayo sa ano ating nursery. So itong nursery na to ay ginawa natin para mayroon tayong mapaglagyan ng ating mga ginagawang punla. So ang dito lang. So kinapos tayo ng ano ng plastic. So dito na lang muna, itong area na lang muna yung gagamitin natin. Ito. So ito siya mga ka-Farmer Choice. So nagpunla po tayo ng ano ng talong. Ito siya. So hindi pa yung tapos yung pin-, mga ipinunla natin dito mga ka-Farmer Choice, kasi ni-ragnal method natin ay yung may mga nakausli ng ano ugat. Ayan siya. Tapos ito mga ka-Farmer Choice, mayroon tayong punla ng kamatis. Ayan. Ito siya. Yan. Kamatis yan mga ka-Farmer Choice. Yan. So itong kamatis mga ka-Farmer Choice nating itanim, ah, baka sa ano na to, sa ngayong March may tanim natin. So ano, habol tayo sa mababang presyo ng kamatis. So yung kamatis ngayon sobrang baba sa ilang lugar. So habulin natin yung presyo para ano naman, makatulong naman tayo sa mga mamimili. So dun muna tayo sa kapakanan ng mamimili, hindi muna sa kapakanan natin. So yan muna mga ka-Farmer Choice.